Much for everything. Naiyak ako sa nangyayari. Sa, hindi, hindi ako sanay sa kahirapan nito. Diyos ko. Ito, hindi arte-arte. I can vouch for everything, sabi ko.
Ram, ra- ra- ramdam po namin yun, kaya naunawaan po namin kayo, madam.
Eh, kung, kung di na basta akong biktim, nagbiktim na ako eh.
Ay, ayun ang wag natin gawin kasi ano.
Ay, kaya nga, I by the step of the Holy Spirit. Yeah. At gulong sabi ko.
May sakit po pala si madam.
Kamakailan? Hindi, matanda na rin ako.
Okay, okay lang po, po na lang po tayo, usap na lang tayo.
Hmm.
May nagpapatanong po kasi na ano.
Teka, na ano?
Na kung gusto niyo daw po,
Teka, inom muna akong tubig.
Oh, sige po, sige po.
Uhaw na uhaw na ako.
Okay, okay, upo na lang po kayo.
Matanda na ako. Diyos ko.
Po, nabutan po namin si madam may sakit.
Hindi ko alam kung palili... Teka, baka ma, ma, wala akong, wala akong ano kasi. Teka, saglit, inom ng tubig muna saglit.
Kailan pa po yung sakit niyo, madam?
Nung umulan, tinan mo, basang-basa lahat. Pati maleta, shoot mo, oh.
Ay, grabe oh.
Go. Basang-basa, to. Ganyan kasi pag...
Basang-basa po yung karton niyo.
Totoo, oo, oo, to. Yung, inom mo, ano eh?
Ayan po yung lime.
Juice, bigay sa akin, huwag ka maingay. Natatatawa ko.
<laughs> Madam, may may nagsasuggest po kasi na ano.
Mm.
kung gusto niyo daw po, tent na lang daw po ang iano sa inyo.
Hindi ba, sa- hindi ba sabi ko sa iyo, kami paalis na rito.
Hindi po, tent lang naman po.
Di po, yung tent naman po yun eh, pwede niyo po yung tiklopin pagka lilipat na po kayo, madadala niyo po yun.
Tent lang po siya na.
Mas okay po yun. Kaya, Sige po, sige po.
Teka, inom muna ako, oh, na na ako saglit, wait.
lang po kayo.
Nakasan po yung baso niyo? Ah, ako na po, ah, ano,
Dito na ako iinom, ako may iinom. Taglit, teka, saglit.
ano, may sakit po pala si madam.
Hindi, matanda na ako. Diyos ko, mahina na katawan ko. Alam, alam, may opera naman ako. Hindi ba sinabi ko naman sa iyo? Teka, saglit.
Sige po, sige po. Ano na po, okay lang po. Grabe, may ano pala si madam.
Na?
Ito, ito po yung kanyang ano, yung kanyang ano pwesto.
Saglit, wait. Ba't natatawa na?
Puro po ano siya, kalakal eh. Ay, kaya po pag naulan kasi yung gawa ng ano kahoy, doon napunta po yung tubig. Kaya lang po yung kanyang trapal lang ginagamit para lang po may pangsangga sa ulan.
Hmm, ano bang, ano ang dapat tanongin, sagutin?
No?
Oh, yeah.
Madam, ah, may nag-ano po sa amin na ano,
Kung gusto niyo daw po, tent na lang daw po yung ibibigay po sa inyo para once po na aalis na kayo dito, madadala niyo po yun.
tent na lang daw po.
Ibubuuin lang naman po yun.
Kayo, kayo mag-aano?
Opo, kami na po
No, kami na po mag-assemble.
Ano tatanggalin ko na ito?
magbubuo.
Opo, tanggalin niyo na lang.
Opo.
Wag, sayang.
Hindi po ito, i- ilalim na lang po natin to.
Eh, papalitan na po natin yan ng tent.
Mm.
Tapos dun po sa loob, di kayo mababasa.
Mm, pwede niyo pa i- ilak yun na may ano kasi yun.
Bahala na kayo. Basta ang sinasabi ko, malapit na kami paalisin dito.
Okay, okay po yung kasi tent lang naman po yun.
Okay lang po yun.
Di ba alam mo naman, di ba sabi ko naman sa iba, oh, sige.
Opo. Ayun po ma'am, ah, pumayag po si madam ah, na
Hindi. Okay naman sa akin, sabi ko. Ang sinasabi ko, kung pagagawa sayang materyales, no.
Opo. Kaya mas ano na po yung mas maganda yung sinabi na ano no, tent na lang po.
Yung tent na lang po para pwede nyo po pag aalis na po kayo, titiklopin lang po yun. Pwede nyo po dalhin kung saan man po kayo lilipat.
No, kaysa po yun, no, basang-basa po kayo dyan, no. Mm.
Opo, dun po kasi
Natakot ako, Rose.
Nabiro lang yun. Nakakatatakos mo ah. Ilang K ba yan? Wait, biro lang anak.
Ano lang po to?
Biro lang, fancy. Bayaan mo na. Sige. Ano pa?
Na, kayo nga po madam, ano, ah, bali pag ano po na, siguro mga,
Sige. Nasa yung huli kong ano, hindi ko nakita.
ay hindi ko pa po na-upload. Ngayon, ngayon pong alas 3 naka-schedule yun.
Hindi yung lately na bawal ba sabihin ko kamag-anak ko mayayaman?
Opo. Mamaya alas 3 po yun ngayong hapon. Naka,
Bawal ba sabihin dyan?
ano po kasi, iniiwasan po namin kasi yung maano kami,
Kamag-anak ko mayor, kamag-anak ko ano.
Yung ma- makabypass po kami na
ma, makabypass po kami ng ano.
Pero wala namang sinabi masama. Ano.
Opo, wala.
Okay.
Pero kinat ko na lang po yun para hindi po, kasi very ano po yung tao na banggit mo.
Per- personal.
Ah, okay, yeah.
Kaya mas ik- inigi po namin na ikat.
Ah. Itanong mo kung ano pangalan ko.
Opo.
Joselito Mercado. Ang siya ako. Hmm.
Ngayon po okay lang po.
Bawal ba yon?
Okay po, pero yung sinabi niyo pong iba doon, ah, tinanggal na lang po namin sa video para wala po, wala naman po.
May masama ba ako sinabi? Wala.
Hmm, wala naman po.
Salamat. Um.
Tsaka pag may gano'n naman po, binubura.
Binubura po namin para oh, para hindi po kayo mabash, hindi rin po kami mabash.
Ah, ganun ba yun? Thank you. Thank oh, opo. Bawal ba yun?
Para hindi rin po kayo mapasama sa pamilya nyo.
Hmm.
Ganun.
Kaya po itong mga video natin bago po to
Nag- ang pamilya, nag-iisa na ako sa buhay ko. Mm. Sabi ko, sabi mo, ano yung mami ko sa Amerika.
malay niyo po mapanood yun, di ba mamaya?
Opo, malay niyo.
To, eh, may mami, ewan ko boy pa mami ko ha. Matanda na mami, mother.
Kailan niyo po ba siya huling nakita?
Matanda, ewan ko. Kasi may kapatid ako sa Amerika, Canada. Dalawang kap- kapatid ko sa ina to, yun, sabi ko. Ayoko dapat banggitin, sabi ko to, yung mm, kapatid sa ina, no, okay.
Bali yung nanay niyo po, kailan niyo po huling nakita siya?
Matagal na, punta Calamba nga, lately na sinabi ko eh, wala nang daw doon. Kinuha lang kapatid kong mayaman.
Hmm.
Hindi ako mayaman, ako ay may isang dukha lamang. Totoo yun, sabi ko. Hmm. Ah, tama na. Ano ba sasabihin ko?
Yan daw po, may, di ba yun sa clothes naman?
Opo.
Huwag nang bigyan damit, hindi ko na...
Bali po, ano, ah, sabi rin po ni Madam, pag nag, ano daw po, ah, ayaw niya rin po magpabanggit, ah, bila, pag nagpadala nga daw po siya, bilhin daw po kayo ng foods, tsaka medicines niya daw po, hindi po, tsaka yung ibang gamit daw po na hindi kailangan, palitan na lang daw po natin.
Sino madam? Ah, mami ko yun, no? Baka ina ko yun, hindi kaya mami ko. At tapos sinabi ko, oh siya, kasi, masama sabihin ko, apelyido ko, Merkado ang tatay, ang tatay ko, ang siya ko, O-N-G-S-I-K-O.
Okay lang po ba?
May kapatid ko sa Abaren there, you know, sabi ko, sinabi ko naman, sabi ko, masama banggit niyo. Oh, sh- kahit ako nagkaganito, sabi ko, Diyos ko.
Tama na po yun, nag na po umiyak, na ano rin po kami pag naiyak kayo, nakakaano rin.
Natitinag ang mga damda. Sabi ko, ayan, marami bigay sa akin.
Oo, kasi
Ayan, oh, hindi ko ma, ayan, oh. Ano, oh.
nakakatuwa po, ayun po yung mga binigay pa natin kay Madam mo. Ang dami pa po, ano.
Ayan, dami pa, oh. Ayun, basang-basa nga ako.
Hmm. Pero nakakaano lang po kasi basa-basa po eh.
Umulan nga.
Umulan po kasi kanina eh.
Kailan mo basa?
Pati ikaw, madam, basang-basa yung likod mo, palit ka na ng damit.
Bayaan mo na.
Matu lalo kang ubihin yan.
Inataas sa krus. <laughs> joke, joke ko lang yun.
Nakakatuwa si madam. Madam ha, bali ay na lang po, pumayag na lang, pumayag po si madam na yung tent na lang po yung uh, ipalit natin dito imbis yung trapal po, no?
Gigibain mo ta?
Opo, papalitan po natin yan.
Huwag na, napamahal naman sa akin to eh.
Paano natin ilagay yung tent?
Gawin na lang dyan. Sige, ayan, hindi gigibahin, pero igaganon na lang yung tent.
Or dito na lang natin ilalagay yung
Saan niyo po gusto ilagay yung tent para doon po kayo matutulog?
Dito pa na, mm Teka.
Hindi na may,
Bali, taas na lang po natin to madam. Eh, gano'n na lang po natin para hindi matanggal to. Para siyempre, parang may ano to kay madam.
para may parang bubong-bubong po kayo pag nag...
Salamat.
Mm.
Nakatiklop ba yun? Wali, hindi.
Pwede po siya itiklop. Hmm, binubuo po siya.
Binubuo po yun.
Kasi ako, unang buhay muna, tiklopin muna.
Tapos,
Kasi, masaya na ako sa buhay ko.
Eh, ang
Kaya umulan, tinan mo. Oh. Mm.
hindi, mas maganda po madam. Dito na lang siguro para...
opo, dito na lang.
Igiba na nga really sa anong gagawin ko.
Hindi yung tent, pwede naman po yung tanggalin kaagad. Hmm, pag
Agad-agad.
Ah, ano yung...
agad agad po.
Matutupi po yun agad-agad.
Hmm.
Kung kailan nyo po gustong tupiin. Matutupi nyo po yun.
hindi mo na kailangan ng mga tools doon.
Opo.
Opo. Ano lang po yun, parang babali-baliin lang yung ano.
Kamay lang.
Para pa NPA, yung makabal. Hindi NPA, yung para mga ano, NPA.
Po?
Ay, yung ganun po? Hindi po. Tent lang po talaga siya na parang pang-camping.
Ano, mga stand din.
Opo, ganun. Hmm.
Opo, yung parang
Parang pang-camping lang, madam. Ganun, para madali siyang man.
Hindi.
Dandan ka, madam.
Mm.
Baka ma...
Teka, tandaan.
Paano yan? Sa loob, di siya nababasa.
Opo.
Di ako nabasa dito?
Diba?
Yung ano niya, pag na ano niya, di nababasa.
Ha? Hindi po.
Paupo muna.
Sige po.
Hindi ako makatayo.
Alam, madam, basang-basa yung likod mo.
Sino, sino pa ba nagmahal sa akin?
Dapat nagpalit ka na ng damit.
Sabi ko.
Kami.
Nag-dye up, nag-dye, hair dye, sabi ko.
Madam, if you don't, <laughs> ilang taon na po ba kayo?
Ah, this, this October 16 na ako.
Ah, senior na lang pala si madam.
How many months na lang? Okay, yeah. 1960, 1963, sabi ko.
Grabe, madam, basang-basa yung mga gamit mo doon.
Oh, mga damit ko inipon niya, bigay sa akin yan. Sa, sa damit, hindi ko problema ang mga damit.
Kaya mas okay po yung tent na lang po, no?
Marami nagbibigay sa akin.
Hindi, madam, kung gusto nyo, bibilihan din kayo namin ng damit.
Wag na. Da- ayoko na.
Isasama na lang po namin kayo.
Ayoko na ng damit. Ang dami nga eh.
Basta ang importante daw kay madam is uh, foods and medicines, no?
Food. Food, shelter, and cloth. Ah, ang clothing, hindi ko na kaya. Food, shelter.
Okay. Sige po, basta yun na lang po yung ano, tent na lang po ang iano.
Sige. Hmm, pumayag ko si madam na tent na lang no, para ano pati ano ah, ma- kasi may nagpapatanong po na ano nag-message sa atin kung
Huwag mo nang, oh, okay. Baka mag-ano ko na. Hindi, tingin mo.
hindi po kasi
Alam mo, naiiyak ako. I cried bucket for everything. Naiiyak ako sa nangyayari. Sa, hindi, hindi ako sanay sa kahirapan nito. <laughs> Diyos ko. Ito, hindi arte-arte. I cried bucket for everything.
ram, ra- ra- ramdam po namin yun kaya naunawaan po namin kayo madam.
Sabi ko, Eh, kung, kung di na basta akong bikti, nagbikti na ako eh.
Ay, yun ang wag natin gawin kasi ano.
Ay, oh, kaya nga, eh. I by the step of the Holy Spirit. Yeah.
Tama po.
Mm.
Basta madam, ah, balik na lang tayo siguro sa sunod na araw po. Ka, pa, siguro mga 21 ba? 21 na 22 po.
Anong 21?
Ah,
Hindi, mga ano na lang, mga 20
Date? Ang date?
ah ngayon po, ano, 17 po ngayon eh.
apo, date.
Bali, balik po
Ah,
Oo, mga
kami ng mga 22.
se, se, Berti ngayon ang kamag-anak ko doon. Kahit pagkain, binigyan ako. eh. Mayaman ang kamag-anak ko. Sabi, even though, sabi ko, hindi ko nagmamalaki naman yung sabi ko.
Basta, opo. Madam, ah, balik na lang po kami sa sunod na araw ha.
Say, thank you.
Update lang, in-update po lang namin kayo para malaman nyo yung good news natin na ah, kung papayag po kayo na tent na lang po imbes na trapal ha.
Oh, thank you. Salamat. Okay.
Ah, madam ha.
Sige.
Madam po.
Oh, wala naman sa akin yun.
Bye-bye po.
Goodbye.
Ito po ang up- update natin kay Madam. Madam, ha, balik na lang po kami sa Makalawa ha, para doon po sa ano nyo ha.
Ha?
God bless po.
Ah, wala. Thank you.
Thank you po.